So yun mga boss, meron tayo dito top box. So plug and play po siya. And kay sir po yung top box mga boss, mapapansin nyo dito. So nag-walk in si boss kanina, pinaiwan na lang natin yung box niya para hindi na siya mag-antay na matagal. So ngayon di-deliver to mga boss sa Pasig. Yun, so shout out dito kay Bossing na nag-avail uh, sa setup natin.
Audio Mix Extreme.
Ito sir, oh, nabutasan na namin. Yan. So ano naman kami sir, speaker naman. Ayan, so ito yung speaker. Then maya maya sir, uh, ano na tayo? Sound check. So yun mga boss, meron tayo dito top box. So plug and play po siya. And kay sir po yung top box mga boss, mapapansin nyo dito. So nag-walk in si boss kanina, pinaiwan na lang natin yung box niya para hindi na siya mag-antay na matagal. So ngayon di-deliver to mga boss sa Pasig. Yun, so shout out dito kay Bossing na nag-avail uh, sa setup natin. So yan yung setup mga boss, may dalang switch tayo. Ayan, ilaw sa labas.
Ilaw sa loob, then ito naman yung amplifier.
Bluetooth mode.
So sinamaan na rin ni Bossing ng video cassette, uh, B eight, mic, tsaka yung A C to D C natin. So yun lang, so reach out dito kay Bossing na nag-avail ng setup natin. Salamat mga paps.